Ang sabi nila, tuwing December ka lang daw makakatikim ng mga pagkain na to gaya ng puto bumbong at bibingka. Pero wag ka, dito nga sa natuklasan ko sa Barangay Pembo ay talaga namang lehitimong parang araw-araw ay Pasko.
Hi! Ako si Lorilyn, isa akong staff ng Pat's Bibingkalicious.
Ma'am, ano pa yung mga ino-offer nyo dito?
Ayun na nga po, wala pa pong Pasko pero nag-o-offer na po kami ng Puto Bumbong and Bibingka.
Ma'am, sa Puto Bumbong po, magkano po yung mga price niyan?
May fifty-nine po, may seventy-nine and then one hundred nine.
Sa bibingka naman po.
one hundred nine, one twenty-nine, and one fifty-nine.
Ma'am, ano po yung mga sahog ng Puto Bumbong nyo?
Ayun na nga po, meron po tayong regular na may sahog po na muscovado sugar and then coconut. At meron naman pong special na may muscovado sugar, coconut, and then cheese, and then condensed. At sa overload naman po natin, merong muscovado sugar, coconut, condensed, cheese, and leche flan, and then makapuno. At sa bibingka regular naman po namin, meron po kaming muscovado sugar and then coconut. And the special bibingka naman po, may muscovado sugar and then coconut, cheese, and then condensed. And sa overload bibingka naman po namin, may muscovado sugar, coconut, leche flan, cheese, condensed, and makapuno.
Kaya kung hanap mo ay puto bumbong at bibingka kahit hindi pa Pasko, baka para sa itong video na to. Kaya tara, puntahan na natin. Let's go! Nandito pala tayo sa Pat's Bibingkalicious na located sa Sampaguita Street, Barangay Pembo, Taguig City. Harap lang siya ng Dali Pembo. At dito nga, umorder na ako ng pangmalakasang puto bumbong nila at bibingka.
At sir, ito na po ang ating special puto bumbong for only seventy-nine pesos. At ito naman po ang ating special bibingkalicious for only one hundred twenty-nine pesos.
So ano pa bang hinihintay nyo? Tiki man na! Let's go!
Yan mga katropa, ito na pala in order natin na special bibingka nila for only seventy-nine pesos. Kita nyo na may servings, oh. Grabe, panalong-panalo mga katropa, ang daming cheese, oh. Tapos meron ka ng apat na pirasong bibingka, oh. Kuha tayo dito, tikman na natin. Ayun, oh. For only seventy-nine pesos. Grabe, oh. Mm. Ang sarap. Di mo na nga kailangan pa magantay ng Pasko para lang matikman to. Dahil dito sa may Sampaguita Street, Pembo, Taguig City, meron, oh. Grabe, oh. Oh, naglalaban po. Ayun, oh, seventy-nine pesos. Hmm. Parang Pasko na yun, sarap. Hindi siya gaanong katamisan, malalasahan mo dito yung coconut, cheese, tsaka yung masgubado nila na talagang di matamis ha, talagang balance sa balance ang lasa. Hmm. Para sa akin mga katropa, seventy-nine pesos. Hindi mo na kailangan magantay ng Pasko para lang matikman to. Panalong panalo. At syempre, hindi hindi ko papalampasin dito yung bibingka nila for only seventy-nine pesos. Meron na yung coconut, cheese, tsaka yung masgubado mga katropa. Tapos meron pa yan, condensed mga katropa. Sabi ko nga, hindi nyo na kailangan pang magantay ng Pasko para lang makatikim ng ganto. Dayo na kayo dito, dito sa may ano, Pat's Bibingkalicious mga katropa. At matitikman nyo na to.
Kuha tayo ng ganto. Ayun oh. Hindi mo na kailangan pa magantay ng Pasko. Dito lang sa may Pembo, panalong-panalo ng cravings nyo. Talagang pampasko talaga oh. Tikman na natin to. Hmm, grabe. Ang sarap ng bibingka nila. Hmm. Lambot to. Glutinous rice pala yung ginamit nila dito. Sapa. Hmm, sarap. Tikman naman natin yung itlog na maalat. Ayun oh. Tapos lagay natin ng cheese. Mapapa-cheese ka talaga sa sarap eh oh. Hmm. Sarap na itlog na maalat. Ang sarap. Panalong panalo to.
Ayan, sa mga gusto pong puntahan ng Pat's Bibingkalicious, nandito nga lang po kami sa Sampaguita Street, tapat po ng Dali. Ayun nga po, wala pa nga pong Pasko, gaya po ng sinabi ko kanina, ay nag-o-offer na po kami ng Puto Bumbong and then Bibingkalicious. Open po kami dito ng two P M ng hapon and then hanggang ten P M po ng gabi. And araw-araw po kaming bukas. So paano? Antayin namin kayo dito ha. Bye-bye! Salamat!